Cool. Wow. Bakit nakapantulog yung mga yan? Eto ang bastos. Agatep. May tinuturo pa siya sa ilalim. Ay, put... Yan ang pangit.
Okay guys, so ngayon gagawa tayo ng reaction video ng bago kong release ng music video kasama si Agatep. Ang title ay Gigil. At hindi pa nakikita ng nanay ko to, yung buong final video output. At medyo bago to sa paningin niya at bago rin to sa paningin ko kasi first time ko lang gumawa ng ganito. Pero unahan ko na kayo, mami. This is out of our comfort zone. Pero alam ko namang matalino ng mga viewers natin. Hindi naman sila bobo. Alam naman nila na for the music video lang to. At syempre, trying something new, di ba? Wala namang masama. This is my music video ngayon. Let's see your reaction.
Ngayon lumabas ako, ano, ano talaga? Oh, ano yun, oh. Ang ganda. Huwag na tayo dyan, negative na tayo dyan sa eh, ano yun.
Di, di na mo.
Eto, tignan mo, ang, ang daming E R.
Hindi ka kasi tumu...
Ang diba?
Ilang minutes siya kantang yan?
Four.
Ah, four minutes lang. Eh, ba't di mo ako sinali? Ba, pwede pa naman ako magsuot ng ganyan, ah.
Yak.
Katulad. Yak, o manood ka mag-isa mo.
Eh, reaction video nga ako, panoodin nyo kasi.
Eh, ba, eh, siyempre, reaction video, magko-comment ako.
Oh.
Oh. Ah, puta na si Agatep. Si Agatep pa sinama mo dyan?
Kanta namin yan.
Cool. Cool. Wow. Sexy. Ang dami naman sexy dito. Taga saan yung mga babaeng yan? Bakit nakapantulog yung mga yan? Okay naman ah. Bakit ang pinapakita mo sa akin? Okay naman ah. May boses ka na pala ngayon, Aga.
Grabe, focus na focus kayo sa video ah.
Wala naman ako nakikitang pangit ah. Trend naman ngayon yung mga pa-sexy eh. Wala naman pangit dyan.
Awe.
Sabi ko may nakita akong kabastusan, hindi ko na panonoodin. Okay lang yan. At least may damit sila, hindi naman nakatupis.
Okay lang.
Yung iba nga nakatupis pa eh. Ang mali mo lang dyan, hindi mo ako sinali.
So, may ano. Hindi pa tapos.
Ito ang bastos. Agatep. May tinuturo pa siya sa ilalim.
Ayan. Yeah.
<laughs> Pero fairness, ang galing niya mag-rap.
Galing niya mag-rap. Ganun, ganun, ganun lang siya. Ay, put... Yan ang pangit. Ay, ba't may ganun pa? Ba't pumunta pa siya sa ilalim?
Yung kasi gusto niya shot.
Nanggigigil ako sa'yo, Agatep. Ay, sino to? Sino to? Ba't nasali yun doon?
Si Albert.
Nakakagigil ka tignan ah.
Dito ako natatawa sa mukha ni Albert eh.
So, ano reaction niya?
Wala, wala namang pangit. Okay lang.
Akala ko, expect ko, ibabash niyo, ibabash niyo ako.
Hindi, maganda, maganda.
Sabi niyo, ba't ganyan?
Hindi siya masyadong bastos.
Hindi siya masyadong bastos. Na yung ibang tao kasi, nagre-react sila na, ano ba yan, hindi ka na maganyan, para kang boy, ganyan, ganyan.
Okay lang.
Pero gusto ko lang,
Eh, alam nyo guys, siyempre, nagle-level up. Hindi naman pwedeng lagi kang mainihin. Eh, malalayo ka sa trend. Hindi.
hindi naman sa trend, ako lang naman gusto ko lang, unang-una guys, hindi ko na-expect na ganyan maging reaction mo.
Hindi.
Mas okay nga kung siguro binabash niyo eh, para mas nakakakto lang.
Hindi. Isa pa, hindi naman two-piece ang sinuot nila eh.
Oo. Hindi lang sila sanay talaga na ganyan ako. Pero again, again guys, huwag kayo masyado mag-isip na para kung ano na ginagawa niya, ganyan, ganyan, masyado kayong yung mga basher, pero wala naman akong pake sa kanila.
Oh, hindi. Sino nag-iisip na mga basher? Ay.
Kita ko lang.
Alam mo mga basher, mind your own business. At kung ayaw nyo siyang panoorin, di huwag kayo manood.
Hindi, wait lang. Hindi, pero, okay, yan, ba't kayo nang-aaway?
Kaya huwag kayo mambabash dahil kaya din namin kayong sagutin lahat.
Wala man akong pakialam sa kahit ano sabihin. I mean, hindi na, hindi na tumatabla sa akin yan. Pero natuwa lang ako.
Ah, binabash ka ba? Sino nagbabash sa'yo? Bigyan mo sa akin ang pangalan.
Hindi, sa, ang, hindi ako nagbabasa eh, kasi what you won't know won't hurt you. So, hindi ko, hindi ako nagbabasa na kahit ano.
Alam mo, yung mga basher na yan.
Sin, sinasabi lang sa akin ng ibang kaibigan ko na may mga nagsabi na ganyan.
Oh?
Pero wala akong pake. Okay na sa akin, walang talab sa akin yan.
Ay, hindi.
Gusto ko lang explain na kaya ako gumawa ng ganitong video kasi gusto ko talaga mag-music, gusto ko lang mag-try mag-music.
Alam. Siyempre, pwede, kailangan naman i-try mo lahat.
Alam ko naman hindi ako magaling pa sa music kasi nagta-try ako, pero gusto ko lang mag-try. Again, wala namang, wala, wala naman, sinasabi ko lang, wala namang,
Ah, bakit may nagsabi sa'yo, hindi ka magaling sa music? Okay guys, magpakita ka sa akin, tayong dalawa magputong braso.
Diyos ko naman, wala namang masama mag-try at wala kayong karapatan pigilan ng
Ah, who the hell you are?
yan. Okay na, sige na, tapos na.
Eh, in-invite mo ako dito eh.
O, tapos na, tapos na mag-react eh.
Hindi ba?
Ayun.
Tapos hindi pa tayo tapos.
Wala naman kayong karapatan. Pigilan yung tao sa, sa pwede at hindi niya pwedeng gawin.
Ah, tsaka guys, alam niyo,
Ano ba yan, mami? Diyos ko! Hindi na ako nakapag-explain!
eh, in-invite mo ako dito eh. Eh, alam mo yung bibig ko, hindi ko makakontrol. Huwag kayong mambash, guys. Tingnan niyo muna yung itsura niyo sa salamin. Manalamin kayo. Hindi yung bash ka ng bash. Kasi ganito lang yan, kasimple. Ayaw niyo siya, huwag kayong manood. Ba't niyo kailangan niyo siya i-bash?
Hindi, para na naman, para na naman sa mga, ano, mga trolls lang. Pero yung mga matatalino kong audience, alam naman nila talaga at na-appreciate nila yan.
Eh, at, eh, eh, siguro naman sa basher namin, sa ilang views namin, na mi, kahit millions meron kami, eh ilan lang naman kayo.
So, ayan guys. So, ayan guys, maraming salamat. Di ko natutuloy kasi ang daming, ang daming sagot lagi ni Mami.
Ah, nakakapikon kasi.
Dapat sumali kayo sa flip, sumali kayo sa Flip Top. Gigil, stream nyo na sa mga social media app. Meron din tayo sa Spotify. Ayan, available na. Thank you.
O doon sa gustong manood, Welcome kayo. Nasa Spotify na si Aga, yung kanta niya at saka ni Agatep at nasa YouTube din. Thank you sa may gustong manood. At sa ayaw manood, I don't care. Tapos na ba ako? Yun lang yung comment ko.
Gigil sa basher.
Naiinis kasi ako sa basher eh.
Yung pala yun.
Kung di mo pinarinig yung basher, di ako magsasalita eh.
Gigil pa.
Kasi pinapatulan ko basher eh. Totoo lang. Tang na.
Okay na guys, cut na.
True.
So yung tayo, wag na, tapos na nga.
Hindi.
So tapos na yung, tapos na ang song natin yung Gigil, pero si Mami ng Gigil sa mga basher.
Hindi, hindi. May sasabihin pa pala ako.
I-stream nyo na, available ngayon.